Ay, aakyat na sila.
Oh, napakalaking bato mga bro mga sis. Tingnan po oh. Hello po mga bro mga sis. Yan po oh. Tingnan niyo po oh. Napakalaking bato tapos maraming mga puno. Ayan. Bali paakyat po kami ngayon ni Sis LIZA sa Mystical Cave dito banda sa may Antipolo. Ayan po oh. Kakaiba po itong nakita namin malaking bato. Ayan po oh, napakalaking bato. Tapos may mga punong sumibol. Ayan. Ayan po. Bali 300 plus daw po ang step na hagdan itong aming aakyat ni Mrs. LIZA. Ayan, kakaiba po yung mga rock formation dito. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan, papunta muna po kami doon ni Sis LIZA. Paakyat po ng hagdan-hagdan po na to. Bali 300 plus daw po ito hanggang doon sa may bundok. Pagka sa hanggang cave lang ay ano, nasa 100 plus ata. Ah, tara na, Sis LIZA. Ayan. Uy. May music. Ay, ano ba yan? Ayan, mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga bro, mga sis yan. Paakyat po kami ngayon ni Sis LIZA sa Mystical Cave. Ayan po oh. Bali hagdan-hagdan po. Mataas din pong hagdan ang paakyat po mga bro mga sis. Ayan po si Sis LIZA na una po sa akin. Ayan. Ilang step din po ito paakyat kaya dahan-dahan lang po ang paglakad din. Kung sakali pong mapunta kayo rito mga bro mga sis. Ayan po. May mga bahay din dito, mga ilang-ilang bahay paakyat. Ayan. Paahon na po kami. Ayan, dahan-dahan lang po ang pag-akyat. Kasi medyo matarik pero tama-tama lang. Parang umakyat ka din ng kalbaryo. Pero malilim naman dahil ng maraming mga puno. Ayan po oh. Ayan. Dahan-dahan lang. Huwag kang magmadali. <laughs> At saka wala daw limit dito kahit anong oras. Walang limit ang oras kung kailan mo gustong umuwi o bumaba o umakyat, pwede. Yun po ang sabi doon sa amin. Ano natin? Pinagrehistruhan ba yun?
Oo.
Yung pinagrehistruhan po namin doon kanina.
Sa environment yun.
Oo, sa environment. Medyo hinihingal <laughs> ng konti. Nanibago eh. Matagal na kasi po kami hindi nakapag ganito. Ayan mga bro, mga sis, ayan po.
Sige na, mauna ka na.
Hindi, dahan-dahan lang ako. Sabay na tayo, dahan-dahan lang. Bali, ano po ngayon? Ano na ngayon? Sabado de Gloria. Gawa lang dapat po kahapon, pupunta na kami dito ni Sis LIZA. Ay naglangis po ako tapos
Masama ang ano ko.
masama ang pakiramdam niya kasi nagbisita iglesia po kami nung Huwebes. Eh, napagod din po ng medyo napagod. Tapos naglangis nga po ako. Tapos yung mga ano natin, medalyon, tsaka mga mutya, inasikaso ko po kahapon. Awa ng Diyos, natuloy naman din po. Ayan. Paakyat na po kami. Medyo matarik pero malilim. Tapos marami pating puno. Ayan oh, ang ganda oh mga bro, mga sis.
Ang dami nag-akyatan ang sumunod sa atin.
Oh. Maraming dumarating pa rin. Sabado kasi wala pa pong pasok bukas, bali.
Kahapon daw, lodi daw eh, dito eh.
Kahapon marami kasi Biyernes. Ngayon tamang-tama ang akyat natin.
Aray ko.
Dahan-dahan, huwag kang magmadali. <laughs> Ayan po mga bro, mga sis, oh, paakyat oh.
Ah.
Medyo matarik na konti. Marami na pong dumarating na mga bisita. Nagkandaligaw-ligaw pa po kami. Pero walang problema. Kasama naman po namin si Magta. Magtanong. <laughs>
At saka si may pera, <laughs> pamasahe.
Si Magta at saka si Pa. Pagkasama niyo po si Magta at saka si Pa, walang pong problema. <laughs> Dahan-dahan lang. Ayan. Marami po mga paakyat pa.
Sige be, malapit na malayo pa be.
Ayan na po yung mga iba. <laughs> Nauna na po sa amin. Dahan-dahan lang kami. <laughs> Ayan. Mga paakyat pa po. Napaka ano, matarik. Pero meron namang hagdan tapos may hawakan naman. Ang teknik, dahan-dahan.
Parang sa Banahaw din.
Ha?
Sa Papa.
Dahan-dahan lang. O, sige.
Meow, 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 meow.
Ayan.
Ayun na.
Ah, sige.
Baka mamaya ay mag ano.
Teka, dito lang ako banda. Ayan po ang kapaligiran dito mga bro, mga sis, oh. Nature na nature po. Ang ganda ng kalikasan mga bro, mga sis, oh. Ang dami kasing puno. Ayan oh.
Be.
Ayan.
Ayan. Mag-short video ka, Sis Liza. <laughs> Dito oh, sa nature, kaganda-ganda oh. Oh, laki ng puno ng sampalok.
<laughs> Kahingal, kuya.
Nauna pa nga kami sa iyo, kuya. Kami tingnan mo hanggang dito. Kanina pa kami. Oh. <laughs> Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan po.
Doon.
Ayan. Yung mga iba po umaakyat.
Ba't ba nilagyan mo to ng yelo eh?
Oh. Ayan, paahon na uli po kami. <laughs> Paahon pa rin. Ah, tara na, Sis Liza. Ayan ako muna to. Ayan, napakaganda oh. Grabe. Yung narinig po nyo, mga kuliglig. Mga kuliglig po, mga bro, mga sis. Oh. Yan po ang sound ng nature talaga. Ayan po, ng kalikasan. Mahal ng kalikasan. Ayan po.